Hi mga ka-tasty! At ito nga, after my operation ay meron akong naka-line up na order ng cake. At ito ay unicorn cake. Ayan. As you can see, makulay yung napili ng customer or ng client ng mga colors. Actually, hindi ito yung original color ng design na ibinigay sa akin ng client. Pero pinapalitan niya kasi yung mga color ng icing dahil gusto niyang sundin kung ano yung kulay na nasa invitation at giveaways nila. So, this cake is for their daughter's first birthday at unicorn yung kanilang theme. So, gusto niya mga pastel colors, so gumamit lang tayo ng purple, mint green, yellow orange, and then pastel color ng blue. Ganun rin sa icing, so tinerno na natin. And nilagyan lang natin ng mga cupcake toppers na kinuha ko lang din sa Google. At ito nga, nung natapos ko ng lagyan ng icing at cupcake toppers na printed yung mga cupcakes, ay palalamigin na natin ito sa chiller dahil maaga pa bukas ang delivery nito. So, bali 24 cupcakes yung lahat ng kanilang pinagawa. So, ayan.